Eman Bacosa pinasuko ang kalaban, umayaw sa third round, panalo ng knockout. Naganap na ang inaabangang laban ng anak ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao na si Eman Bacosa. At katulad nga ng mga nakalipas niyang laban, ay muli na naman itong nagpakitang gilas sa kanyang lakas. Ito ay matapos niyang ipamalas ang kanyang pagiging agresibo sa buong laban. Nilaban ni Bacosa si Rey Jun Arquita sa isang anim na rounds bout sa Almendras Gym, Davao City. Agresibong nakipagpalitan ng malalakas na suntok si Bacosa sa kanyang katunggali. Bumagsak pa si Eman sa first round, pero hindi counted bilang knockdown dahil na headbutt ito ng kalaban. Bukod dyan ay natapilok pa ito dahil sa kakahabol sa kanyang kalaban. Pero sa kabila ng mga nangyari ay patuloy na pinapakita ni Eman ang kanyang lakas. Bagamat hindi ito napabagsak ni Bacosa, ay nakuha niya pa din ang panalo via third round knockout gawa ng bigla na lang itong umayaw sa round three, na siyang dahilan kung bakit napilitan ng referee na ihinto na lang ang bakbakan. Dahil sa panalong ito ni Bacosa, umabanti na ang kanyang napakalinis na record sa apat na panalo na may apat na knockout at walang talo. Napakaaktibo din po ni Bacosa dahil pangatlong beses niya na itong laban sa loob lamang ng taon na ito.
Arquita and the two points.
Bang! Look, naigo. Bang! Day.
Kamot man!
Mm. Go.